Nadagdagan pa ang bilang ng mga barangay na nakapagtala ng positibong kaso ng A S F sa Lipa City ayon sa City Veterinary Office. Tiniyak naman ng ahensya na A S F-free ang mga ibinebentang karne ng baboy sa Lipa City Public Market. Ang detalye sa report ni Hazel Alviar.
Bukod sa biosecurity sa mga babuyan, mahigpit rin ang ipinatutupad na animal quarantine checkpoint sa mga entry at exit points sa Lipa City. Mula kasi sa isa, limang barangay na ang kumpirmadong apektado ng A S F sa lungsod matapos lumabas ang resulta ng mga laboratory test noong linggo. Bukod sa mga apektadong barangay, pinupuntahan ng ilang kawani ng veterinary office ang mga hindi pa apektadong barangay at nagsasagawa ng information education campaign hinggil sa A S F. Nakatakda rin silang mamahagi simula ngayong linggo ng mga A S F screening test sa mga hog raisers.
Meron tayong I E C team, ito naman yung nagpapaliwanag ng mga dapat gawin at mga bawal at hindi dap-, uh, na dapat sundin ng ating mga nag-aalaga, mga barangay officials at iba pang stakeholders.
Sa ngayon, umaabot na raw sa one thousand one hundred twenty-eight na mga baboy ang depopulated sa lungsod kung saan nasa one hundred eighteen naman na mga backyard hog raisers ang apektado. Sinusunod rin nila ang A S F zoning plan para matiyak na walang makalusot na mga baboy na apektado ng A S F.
Pag lalo na nasa point five kilometer radius, uh, hindi po po pwedeng lumabas ang baboy doon. So may mga areas na on quarantine, hindi po pwedeng lumabas ang baboy o produkto ng baboy.
Pagtitiyak ng Lipa City Veterinary Office na ligtas at A S F-free ang mga karneng baboy na ibinebenta sa mga pamilihan at meat shop sa lungsod. Mas mapapadali umanong masugpo ang A S F kung makikipag-ugnayan agad sa kanila ang mga magbababoy kapag may napansin na silang sintomas ng A S F sa mga alagang baboy.
Bagamat mahalaga ang biosecurity, ang, uh, aming, uh, uh, fino-force ngayon is yung tungkol sa community biosecurity. Hindi po kakayanin ng isang farm, ng isang area na sila lamang ang makayang sugpuin yan. Kailangan natin ng isang komunidad ang gumalaw. We should work as one.
Kasama si Kel Ravaca, Hazel Alviar, Balitang Southern Tagalog.